Yan guys, tapos ko na i-calibrate yung ating 360 camera. Yan, ito yung right side, saka ito yung left side. Then pag nag-reverse ako, malabas din yung ano niya. Pakita ko pag nag-reverse ako, ayan, papalit siya. Yan, kahit naka-hazard ako. Balik natin. Ayan. Ganyan siya kalinaw. Flex lang natin mga inaikabit natin yung ES3 360 dashcam natin, saka itong ano natin. Nalimutan ko yung <laughs> tawag dito. Ito yung nagmo-monitor sa engine natin kung mayroong problema. Kasi na-warning yan guys kapag nag-high temperature, kasi muntik na akong mag-overheat itong sasakyan natin gawa nung nasira yung fan motor niya. Yan, para na ma-aware tayo kagad kapag may itong kagandahan nito. Ayan. Ayos na din itong tire inflator natin, monitoring. Meron din tayo niyan. Lahat yan guys is nasa mga video ko, saka yung mga link kung saan ako nag-order para legit yung store na mabibilhan nyo. Yan lang guys. Ano pa ba? Wala na. <laughs> Mothovie, sign out. Peace yo.